Ate, relax yan. Mamaya, tirahin mo lahat yung mga pagkain. Saan kayo kakain sa labas? Alangan naman sa loob, di ba?
May pagkain ba dito?
Walang magluluto. Wala eh, sayang. Sayang yung karinderya, nagsara muna. Wala pa si Ann? Yan po. Bising-busy po sa pag-iimpake.
Ang dami pang space mo sa iyo.
Kasyang-kasya. Pwede mo siyang upuan.
Ganyan ang
Yan, hindi niya mababasag.
Mapapatanggal dyan.
Hindi niya mababasag.
Ilagay mo na lang sa plastic kayo. Oo, oo. Ah.
Ano, ang bagal-bagal mo dyan.
Hindi ka mainit pag sinasabot mo.
Ganito po kami sa simbahan pag walang ano, magawa. Mga negosyante, mga magpapabox.
Ay, papayat ka na doon.
<laughs>
Hindi yan nakita.
Hello po, magandang araw. Ah, sila po, ano po pangalan niyo ate?
Ate Lita. Ate Lita.
Ito po ate.
Hazel.
Ah, sila po yung mga ano, ah, Jehovah Witnesses. So, nagbibigay po sila ng mga, ah,
Libreng magazine, babasahin.
ah, ayan po. Ipaliwanag niyo po paano, ano po, ano po ibig sabihin nito? Ito.
Ito yung dagdag kaalaman tungkol sa Biblia. Dito namin kinukuha para ma-explain sa inyo na talagang galing sa Biblia. Ito yung titulo, yung bantayan. Um, sa Watch Hour, sa English Watch Tower. Ito yung pahayag ng kaharian ni Jehovah. Jehovah. Alam, si, alam mo kung sino ang pangalan ng Diyos?
Jehovah.
Oo, sa, oo, ito.
Jehovah. Ah, ano po yung i, i, i- ano po yung website niyo po para maano nila?
J W dot org.
Dito, dito sa, sa camera po.
Dito, makikita niyo yung logo. Pwede niyo i-download yan sa WhatsApp para alam niyo yung lahat ng mga, um, ah, ano ba, babasahin dyan na libre.
Hmm. Oh,
O, libre
May
libre.
lahat yan.
mga transfer
Basta may internet ka.
Pero ito yung mga pinamimigay niyo ate, hindi po ba may bayad ba o may libre?
Libre to. Wala, libre, libre talaga to.
Libre lang talaga.
Libre talaga ito.
Oh.
Kaya, libre nyo rin babasahin.
Asa.
<laughs>
So, so mga gusto po, ate kasi auntie ko, Jehovah din.
Oo, di pwede mong ipasa kay auntie mo.
So alam ko siya, kaya alam, oh, kaya alam ko lahat kasi naka, uh, nakaano na ako sa, sa ano niyo, sa website niyo.
Oo.
So alam ko na yung mga ano nila, mga paikot-ikot, ganon.
Mm, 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 mm.
Sumasali din ako sa mga Bible, Bible
Oo.
Bible study.
O, di at least, oo, may idea ka.
study, yan. Pag may tour sila, pag yung mga C E O nila pag dumarating, nagmamasyal kami, ganon.
Oo, oo, yan, yan.
Lahat ng ano, ng auntie ko, an an- anak niya, saksi lahat yan.
La, la,
Kapitbahay namin, puro saksi Jehovah.
May idea ka na.
Kami lang siguro, tatlo kami lang siguro ang ano.
Ah, sige.
Hindi, oo.
ah, saan ka ba sa atin?
Cagayan Valley, ate.
Ah, Isabela ko.
Sa Isabela.
Ako Iloilo.
Uy, bag, na, kumusta ang bagyo dun sa Isabela, ate?
Eh, hindi naman doon ang ano, sa Palanan daw.
Bakit?
Pa, ano?
Palanan ah, Palanan Kingdom.
Palanan? Ikaw, ate, taga saan ka?
Iloilo.
Ay, Iloilo, Bisaya, Bisaya at saka Ilonggo at saka Ilocana.
Oo, Ilonggo. <laughs> Ilonggo. <laughs> Puro Ilo.
Ayan. Nagtagpo ang Ilocana at <laughs> Ilocano na mat ate. Ah, Ilocano na ako.
Ah, uh, Cagayan.
Cagayan Valley.
Oo, oh, ante banda dyan.
Baggao.
Lasang hindi na kusa na na lasang ba yun?
Lasam pina nagbusa na?
Diyan, I mean, diyan na, na baha.
Baha? Mm. So, saan ngayon punta niyo ate ngayon?
Dito ikot-ikot na merong kakausapin.
Ikot-ikot lang kayo para mamigay kayo ng mga ano.
<laughs> Oo, oo.
At ibigay niyo ako ng ano, basta ano ate, yung Ano yung pagkakaalam niyo dito sa loob ng yung mga binibigay niyo po, ano yung pagkakaalam niyo, bakit niyo binibigyan ng bawat isang tao para ano, anong ibig sabihin niyan?
Kaya,
Ito parang may, ah, ideya sila kung bakit may purpose yung buhay natin dito.
Oo, tama, tama, tama.
Oh, 'di ba kine-create tayo at saka may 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 purpose.
So, dito tayo ate para makaano tayo. Hmm.
Kaya ganito yung buhay. Itong ganito lang ba ang buhay pagkatapos ng mamatay wala na bang pag-asa na mabubuhay, 'di ba?
Hmm. Oh, yun ang katanungan.
Hmm. Ito man
Pero yung iba kasi, eh, marami na nagpapakamatay kasi nga yung sinasayang nila yung buhay na binigay nila.
Hmm, kaya nga.
Kaya
Kasi wala silang kaalaman kung bakit, paano ba
Oo, kulang lang sila sa
Kulang sa
lagan kulang sa
ano
kaalaman.
ideya, oo. Kaya nagbibigay kami ng libre para at least baka baka
oo. Kaya pala. Hmm, para ma ma para magising oo,
Mai-share namin.
oo.
magising yung isipan, para maka hindi makagawa ng mali, yun.
Oo, na meron pala, oo. May pag-asa pa pala na hindi dapat
At saka sa mga, kung natuto ka sa salita ng Diyos, alam mo yung mali at hindi.
Oo, alam mo. Tama ate, tama ka diyan. Saka ako kasi 'pag may time ako nagbabasa ako ng mga Bibliya.
Hmm, hindi maganda.
Yung lalo na't iba-ibang ano yung mga ginagamit nating Bibliya pare-parehas lang naman, 'di ba?
Oo, oo.
Pero magkakaano lang, siguro magkakaiba lang ng relihiyon, gano'n lang.
Oh, 'yan siguro.
Magkakaiba lang ng pangalan.
Mm, ayun lang.
Pero at saka magkakaiba ang pagkakaunawa.
Pero iisa lang naman ang ating pinagtutunang pansin. Yun lang.
Yung ano ng Diyos Jehovah.
Oo, Jehovah.
Kasi, kasi karamihan, ang hindi ko naman, hindi naman ako nangdadang pag tinatanong mo kung sino ang Diyos nila, si Jesus lang ang sinasabi.
Pero Oo. Oo. Oo, oo.
Kasi sa Biblia na ngayon, natanggal na yung pangalan ng Jesus, pinalitan na ng Lord.
Mm. Oo, yun ang Lord, oo.
Yung ano pa yon, ano pa yung pantawag nila doon sa ano, basta hindi na nila binabanggit. Isa lang nga lang yata ang pangalan ng Diyos sa Biblia ngayon. Pero sa Biblia namin, karamihan.
Jehovah, oo. Ang nak oo, nakikita ko rin dun sa mga Bibliya may mga Jehovah lang nababanggit. Jehovah lang siya.
Kasi yung mga iba, kaya ini-explain din namin yung talagang pangalan ng Diyos.
Eh, ano mo nga ate, i-explain yung mga bawat ano nito, iba basahin mo nga para makita dun sa mga ano.
Yan o.
Yan yung mga yan, yan yung mga
Ito, ito yung realidad ng kamatayan, masaklap na realidad ng kamatayan. Dito mo mababasa kung paano ini-explain.
Oh. Yan.
Tapos yung sunod, kung paano ang paghahangad ng mahabang buhay, paano nila dito.
Ayan.
Dito rin na inilalagay yung teksto, yung mga ano galing sa Biblia rin ito.
Iyan yan, ito yung mga basahin mo nga ate yan, ex
Dito, sa Ecclesiastes three, ten, eleven, dito sinasabi na nakita ko ang gawaing ibinigay ng Diyos sa mga anak ng tao para ma- maging abala sila. Ginawa niyang maganda ang lahat ng bagay na tamang panahon nito. Inilagay pa niya yung niya sa puso nila ang magpakailanman. Dito yung parang pinapakita yung sisi.
Hmm. Ito yung Old Testament ba 'to o yung the New Testament?
Di, Ecclesiastes, di ba ano yan?
Old Parang New
Sa ano?
Ah,
Testament na siya, eh.
Oo, sa James.
Ecclesias Ecclesias oo. Sa James?
Hindi, ano pa yun?
Sandali lang. Dito kasi yung, kasi naka-download na kasi yung Bible namin sa J W.
Oo, hindi na namin
Hindi niyo na-memorize?
Mm. Sandali ha. Mm.
Marami na akong nasalihan, born again, Iglesia ni Cristo, mga <clears throat> lahat ng mga mag-iimbita sa akin, pinupuntahan ko para hindi naman sila maano, yung tawag dito?
Ah, oo. Ah. Nasa New World Translation, pero sa, ano na siya, Hebrew Arabic.
New World
Ah.
Hebrew Arabic.
Pero Arabic.
At saka yung Christian, nasa old pa siya.
Hmm.
Uh, yung Christian Greek ito na nasa uh, New Testament, ang Mateo, uh, Luke.
Ah. Eh, hindi ko po alam, magtanong na lang po diyan madam.
Kaya dito pinapano, kaya kung gusto mong i-download yung J W, dito yung logo.
Ay oo, okey ate.
Ayan, hanapin mo lang yan.
Ito, ito yung logo, hanapin mo lang sa WhatsApp.
Yan yung oh, sige ate, sige.
Oo.
Salamat sa pagbibigay niyo po.
Oo.
Anong pong tawag dito?
Magazine namin. Oo.
Magazine ng mga ng Jehovah Witnesses.
Oo, Jehovah's Witnesses Magazine. Saka libre lang yan.
Ayan.
Wala.
Ah, may itatanong lang ako sa inyo ate. Anong masasabi niyo dito sa kalagayan ngayon sa Hong Kong? Ano yung maipapayo niyo sa mga kababayan natin na natatakot, na gusto nang umuwi? Ano yung masasabi niyo para hindi naman sila ma matakot, gano'n?
Wala, keep safe lang. Huwag pumunta sa kung saan may gulo.
Hmm.
Wala pa namang order yung Philippine Consulate na mag-umuwi na ng Pilipinas.
Ah, lahat tayo safe.
Pwede pa naman po, safe pa naman.
Hmm.
Sila lang naman nag-aaway-away, hindi naman mga Pinoy dito ang na ano.
At saka nasa Biblia na rin
Oo.
Oo,
yan.
Ah, ayun.
mm.
Kasi, kasi, oh, malapit na
Yung 'di ba na nabasa ko rin yun ate, sabi niya, ah, malapit na ang, ah, malapit na ang tawag dito?
pagbabalik.
Hindi, merong merong isa, merong
Ibang term nila. Kasi yan nakalagay lahat sa Biblia yan. Kasi pagka yung, pag hindi nangyari, sinungaling yung Biblia.
Oo.
Ayan. Kasi andyan, andito, andito yan. Yung sa ano,
So kasi may purpose na yung Diyos kung anong andito. So kahit na ano pang gawin ng mga tao, na kasi oo, God wants people to enjoy life on earth.
Basahin mo ng English ate para ano, okey.
He created uh, He created the earth and everything on it because He loves mankind. Soon He will act to provide a better future for the people in every land, and He will relieve mankind from the causes of suffering. Dito na kasi makikita na kahit anong gobyerno, no government has ever succeeded in eliminating violence, disease, or death. But there is a good news. Shortly, God will replace all human governments with its own government. Its subjects will enjoy peace and good health. Wala kasing maano dito kahit ano pang uh, klaseng gobyerno ang ilalagay, paulit-ulit pa rin yan kasi nandyan na yan eh, nakalagay na yan.
Oo, pabalik-balik nga yan, mm, nakalagay sa Bibliya.
Oo, na oo, parang Kaya nga kami patuloy pa rin kahit ano, kung may mamaniwala o hindi, pero
Mm. So, malapit na ang delubyo gano'n. Hmm.
Oo.
nandiyan na yan sa Biblia eh.
Pero kung alam mo yung laman ng Biblia, pag na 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 na-study mo na, hindi ka na natatakot kasi yung susunod na mangyayari,
Nakasaad na, oo. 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 Alam mo na.
Alam mo na.
alam mo na at saka masarap na yung kapalit.
Oo, yun. Tama ate.
Magiging yung yung ano na yun, yung everlasting life doon sa paradise.
Oo, yan. Oo.
Ah.
Yun.
Salamat ate sa pagbabahagi niyo sa magandang salita.
Oo.
Na sana'y naway marami kayong mabigyan at mabigyan ng kaalaman at, at mabigyan ng lakas ng loob ng mga taong na ano, yung depressed na.
Mm. Oo.
Rest na kasi
Ayan.
Oo, yan. Yan,
So,
marami na
lalo na.
yan ang mga,
nade-depress
Mm.
dapat yung mga taong sobrang lubog na talaga sa ano, malapit ng mabaliw, sa sobrang ano.
nangyayari.
Kumusta naman ang pamilya niyo doon sa Pilipinas, ate?
Okay naman.
Okay naman?
Survive din sila.
Survive. <laughs> Ikaw, ate.
<laughs> Ah,
Okay
<laughs>
okay
lang sila.
Okay naman.
lang sila.
Salamat, ate, ha.
Oo.
Ako pala si Irene. I-search niyo ako, ate, sa, sa YouTube channel ko.
Irene. Ah, Irene
Irene?
Irene Lakbay Pangarap.
Lakbay.
Ah.
Oo na.
Oo.
I- I-open niyo na yung phone para ano natin. Salamat. Bye-bye po.
Oh, sige, bye-bye. See
Salamat.